Hello at welcome! Sa videong ito, ipapakita ko at kikilatisin natin, titignan natin lahat ng parts na linagay ko sa aking Stribog S P nine A one made by Grand Power from Slovakia. So bago natin simulan ang video, so safety check muna. So kakasa natin. Kita nyo naman, flag na siya. Pero titignan pa rin natin. Ayan. Wala po siyang bala, no? So lalagyan natin yung flag. So itong baril na to, binili ko siya way back twenty twenty-two. So two years old na siya. Binili ko siya kasi gusto ko ng P C C na nine millimeter. Perfect sa pang home defense. And kaya Stribog yung pinili ko kasi at the time mura siya. Tsaka yun lang yung pasok sa budget ko. Yung, yung Scorpion talaga yung gusto ko kasi madaming gumagamit. Tsaka gawa ng C Z, eh maganda yung reputasyon niya, pero yung presyo talaga mas mura to. Nung binili ko siya, tinry ko muna yung Scorpion, tsaka after nun, trinay ko din to. Halos parehas lang sila ng performance, pati yung recoil, tsaka yung accuracy, parehas na parehas lang. Kaya ito na lang yung binili ko. Sa mas murang halaga, same performance. Ayan, nine millimeter. Nung binili ko siya, hindi ganito yung itsura niya. So ipapakita ko sa, i-insert ko sa video to yung picture kung paano siya nung binili ko. Tapos, kita nyo man, ang dami ko nang linagay. Yan, iisa, iisa-isahin natin yan. So nung binili ko siya, ito yung lower na kasama. Yan. Tsaka ito yung magazine. So yung magas-, magazine na kasama niya, dalawang straight mags, saka isang curve. Kaso, kaya ako pinalitan yung lower neto para magamitan ko ng magazine para sa Scorpion. Kasi kung titignan nyo yung stock magazine nito, plastic lahat. Pati yung lip para sa bala, plastic lahat. Pero eto, kikita nyo, meron siyang metal lip. Yan. Tsaka, ito pa yung maganda dyan. Presyo ng isa, ay, baliktad. Presyo ng isa, makakabili ka ng dalawang ganito. Yan. Tsaka ito, thirty rounds lang yung kaya. Ito, kasya, thirty-five. Halos magka-sing length din sila. Kaya yun yung nagustuhan ko dito. Tsaka ang hirap pang makahanap ng magazine na ganito ngayon. Kung makahanap ka man, sobrang mahal naman. Ayun, pinalitan ko yung lower. Yan, speaking of lower, tsaka isa pang rason kung bakit ko pa pala pinalitan to. Ito, yung grip, di mo siya pwedeng palitan. Fix na siya dyan. Tsaka itong last round bolt hold open. Kasi pag tinignan mo sa loob, sa mga di nakakaalam, ito lang yung nagho-hold dito sa last round bolt hold open. Ito yung spring niya. Eh, sa tinagal-tagal na ng baril na to, wala na. Di na siya gumagana. Kaya pinalitan ko siya ng lower na to. Maganda dito yung last round bolt hold open niya. Nakakabit na sa loob ng lower yung spring. Kaya di mo na proproblemahin to. Tsaka maganda pa sa lower na to, pwede mo siyang gamitan ng A R fifteen na parts. Yan. Ito, A R fifteen na trigger galing Rice Armament. Maganda sa trigger na to, very positive yung reset. Kaya papakita ko sa inyo. Ah. So ito muna, trigger pull. Trigger pull. Tsaka yung reset. Very positive. Yun. So yung trigger pull, mga siguro mga close to four pounds. Di na masama, pero ang liit ng travel, oh. Pero yung trigger na ito okay din eh. Flat pa yung trigger.
Okay siya. Yun nga lang, ito kasi, ito yung problema ko dun eh. Tsaka yung magazine. Tsaka hindi mo to mapalitan. Yun lang. Pero bago dito sa lower na to, ito muna yung binili ko. Galing to sa A three Tactical. Halos parehas din. Yun nga lang, yung mga concerns ko dito, ito yung solusyon. Napapalitan yung grip, A R fifteen na parts. Pero yun nga lang, gawang plastic, polymer. Tingnan mo dito. Nag-flex siya. Sobrang nipis. Eh, concern yan. Pag ginamit mo to, baka mag-crack yan, di ba? Baril pa naman to. Kaya yun, hindi ko na siya ginagamit. Kaya ito na yung lower ko ngayon. Galing Lingel Industries, billet aluminum. So sobrang tibay niyan. Tsaka ito, yung mag-release, galing Strike Industries. Maganda de-, dito. Ito kasi, tutulak mo, ganyan. Hindi naman gaano ka, hindi naman ganun ka haba yung daliri ko. Kaya eto, meron siyang extension sa ilalim. Yan o, ganun mo lang. Dali oh. Tsaka yung safety, gawang Magpul, short, short throw lever, F D E, para sakto sa aesthetics. Oops, nako. Maganda dito, tignan niyo dito. Mas mataba yan, di ba? Tsaka eto, may cut out dyan, oh. Kasi pag hinawakan mong ganyan, para hindi siya sagabal sa trigger finger mo. So kung kaliwete ka naman, pwede mo naman itong ilagay dito. Yan. Tsaka, crispy, oh. Yan. So sa harap naman, so nung binili ko pala to, nung brand new, yung first thirty na shots ko sa magazine na to, every other shot nag-failure to feed. So, nag-research ako, nagtingin-tingin ako sa mga forums. Eh, yung problema pala dito sa S P nine A one ay eto.
Yung buffer sa likuran. Ito galing H B Industries. No, hindi pala H B Industries. O tama, H B Industries. Ito yung short stroke buffer. Yan yung tawag dito. Di ko alam yung kung ano yung science behind kung paano siya nagwo-work. Pero after nun, mga after nine, no, three thousand rounds, zero malfunction na ako. Kaya yun, gumagana siya. So, isa pa sa harapan, yung charging handle block. Ito, kita mo yung makintab na parang bola. Yan, um, locking mechanism yan para dito sa charging handle. Kasi yung stock na charging handle block nito, wala siyang ganyan. Kaya minsan, pag nagsacycle yung barrel, pag gumaganon, eto, minsan nag-free free float, pumupunta dito. Eh pag magsacycle, tatamang ganon, eh makukuha yung kamay mo. Kaya pinalitan ko siya para pag nagsacycle siya, stay put lang siya dyan. Yan. Tsaka yung charging handle, galing H B Industries din. Folding siya para streamline. Yan. Para pag hawak mong ganyan, sakto lang. Kasi yung stock kasi nito, nakalabas na ganun. Pag hinawakan mong ganyan, tutusok yan sa palad mo. Very uncomfortable eh. Yan. Tsaka, ito naman, ito yung dinagdag kong three inch handguard galing ng, galing sa, kita ko sa inyo, galing Kinetic Development Group. Yan, binili ko siya kasi mas madami siyang M lock, M lock slots paglalagyan ng mga accessories tulad nito, yung light. Galing siya ng gawa ng Streamlight Protac. Yan, six hundred lumens. Dito ko sa inyo. Yan. May strobe. Meron bang strobe to? Oo, meron. Yan. Tsaka yung kasama nitong mounting system para sa nineteen thirteen rail, rubber lang siya na maliit. Lalagay mo sa harap tsaka likod. Pero ang hirap i-install. Kaya buti na lang nahanap ko to. Ito yung mounting system ng Cloud Defense. Yan. In F D E, saktong-sakto. Maganda dito, madaling i-install. Saktong-sakto siya. Tsaka sa ilalim, may routing siya ng wire para maganda yung wiring system, wiring cable management.
Yan. Saka sa ilalim, linagyan ko din ng uh, nineteen thirteen cover galing Magpul. Ilalim tsaka taas. Tsaka ito, finger stop galing Arisaka. Para pag hinawakan ko siya, ganyan, meron pag lalagyan yung finger ko para mas maganda yung hawak ko. Yan. Tsaka pag kailangan ko naman gamitin yung light, dito lang. Tsaka ganyan. Oh. Diba? Okay. Ano pa ba? Sa harap, linagyan ko ng Trilog adapter. So, ang reason pala nung, isa pang reason kung bakit gusto kong ilagay itong handguard, para flush siya. Yan yun, para clean tignan. Yan o. So, Trilog adapter. So, kung may Trilog adapter ka, isa lang meaning niyan. Siyempre, lalagyan mo ng suppressor. Itong suppressor na to galing um, Rugged. Ito yung Obsid- Obsidian nine. Gusto ko dito kasi pwede mong buksan, pwede mong linisin yung loob, pwede mo tong tanggalin yung cap. Tsaka ito, pwede mo pang palitan yung mounting system. Pwede mo siyang ilagay sa handgun. Pero ngayon, pinalitan ko siya ng Trilog adapter para dito. Tsaka pwede mo rin siyang gawing mas maliit, tsaka mas mahaba. Ngayon, nasa long configuration siya para mas quiet pa yung tunog. Yan. So maganda dito, kaya Trilog adapter yung ginamit ko kasi ilalagay mong ganyan. Ang dali oh, yan, kakabit na. Di mo na kailangan ikot-ikutin na ganun para ilagay pa. Yan. Sobrang quiet niyan, lalo na pag subsonic yung gamit mo. Yan. Tapos tanggal. Daling linisin. Yan. So tapos dito naman, Magpul Q D adapter para sa sling. Kasi two point yung gamit ko. Isa dyan, tsaka isa dito. Doon ko kinakabit. Pero dito sa likuran, meron din siya dito. Kung gusto mo siyang i-run na naka-fold. Yan, pwede mong ilagay yung sling dyan, tsaka dyan. Yung red dot naman, galing Unity. Nung una, nakokornihan ako sa itsura nito eh, kasi ang taas. Tignan mo, parang scaffolding. Pero maganda kasi dito, Pag inangat mo na yung barrel, pag low ready, pag angat mong ganun, kita mo na agad yung red dot. Kaya ang bilis. Bilis ng target acquisition ba yun? Oo. Ang bilis. Tsaka red dot, hindi red, green dot. Yan, green dot. Ito yung Romeo seven S. So, balik muna tayo sa mounting. Kaya pala ito yung binili ko kasi mainly yung height. Tsaka nung binili ko kasi ito, meron siya yung flip up sights dito sa likod, tsaka sa, sa may harap. Pero dahil dito sa handguard na to, para mo siya ma-install, kailangan mo tanggalin yung flip up sight. Ayun, nawala na yung back up sight ko, kaya binili ko din to. Kasi meron siyang back up sights dito. Yan, kita mo yan. So kung nagloko yung main mo, meron kang backup. Yan, irons. Pwede mong i-adjust yung windage dyan, left and right, tsaka yung elevation dito sa ilalim. Yan, unity. So, yung red dot, Romeo seven S. Red dot, green dot pala, green dot. Kaya ako to binili, mainly kasi mura. Tsaka, kasi, sa bayad, sa presyo nito, ang dami niyang magandang feature. Parang tangke, oh. Solid. Kahit ibagsak-bagsak mo yan, okay pa din. Tsaka, ito yung pinakagusto ko. Triple A battery yung baterya. Kasi dati yung gamit ko, Romeo five. Yung baterya nun, C R one two three ata yun. Eh, di naman mabilis mahanap yung bater- klaseng baterya na ganun eh. Kaya, eto, kahit malobat ka, kunin mo lang yung baterya ng remote ng T V nyo, ilagay mo to, okay na. Ready to run ka na naman. Tsaka maganda pa dito, pag linapag mong ganyan, after ten minutes, mag-auto off siya. Tapos pag inangat mo, tapos shinake-shake mo, mag-on siya. Yung auto shake awake feature niya. Tapos dito naman, yung grip ko, made, no, hindi yan. Ito, Reptilia. Yan, maganda dito kasi ganda ng aesthetic, no? Tsaka may grip sa, ano, grip texture sa harap tsaka likod. Kasi pag handle para sa P C C, di mo naman kailangan ng agresibong texture kasi dami mo ng point of contact, oh, isa dyan. Tapos dito, tsaka yung sa pisngi mo, tsaka sa shoulder mo, solid na yan. Di mo na kailangan ng madaming texture. Kaya okay na yan. Yan. Papakita ko yung paano ilagay yung mags. Yan. Pag tinanggal mo, yun. Parehas sila ng ano, Scorpion. Yan. Tsaka, tingnan naman natin yung stock. Bakit nga ba yung itong stock yung pinili ko? Kasi dati, dami kong pinalit na stock dito. Una yung S B. Ito, brace. Tapos ito yung para sa B N T. Kaya ko, kaya ko naman to binili nun kasi ang sexy tignan, no? Ganda, oh. Tsaka, pero ito kasi puro polymer. Sobrang tigas. After mga three hundred rounds siguro, sakit na ng balikat mo. Yung ginagamit ko nga to, laging nagkakapasa sa ano ko eh. Sa may shoulder area ko. Kaya pinalitan ko dito. Zhukov. Zhukov S. Ayan, adjustable pa siya. Tsaka mataba. Tsaka rubber yung likod. Very comfortable siya. Pero yun nga lang, ang taba. Pag finold mong ganyan, parang dalawang baril na yan, no? Tsaka, pangit kasi sa mga to, yung functionality niya. Pag naka-fold na ganyan. Pag naka-fold na ganyan, naka-cover yung eject, um, lalabasan ng basyo dito, ejection port. Kaya pag kailangan mong iputok yung baril na naka-fold na ganyan, meron possibility na, no, hindi meron pa, talagang may posibilidad na failure to eject. Tsaka, pag failure to eject, syempre, failure to feed din kasi naiiwan yung basyo ng bala sa loob. Parehas din dito. Ganun din. Same scenario. Tatakpan dyan. Same din dito. Magfo-fold na ganun. Tatakpan. Kaya, ginawa ko, Bumili ako ng stock para sa M C X. Galing sa Sig Sauer. Ito yun. Tsaka para i-mount ko siya, bumili din ako ng nineteen thirteen base plate dito para ma-, ma-mount ko siya. Maganda rin kasi meron na siyang Q D na built-in. Kagandahan nito, manipis na, comfy pa, may rubber, ah, rubber butt pad, yan. Tsaka nafo-fold siya dito sa may left. Kaya pwede mo siyang gamitin na ganyan. Yan. Okay ba? Ayun. Yun na ba lahat? Oo, yun na lahat. Kaya, yun. Thanks for watching. Sana nagustuhan nyo.